Hello guys, good morning. Dito tayo guys ngayon sa kwan, sa likod. Ayan yung mga apples, marami ulit. Tapos yung natandaan nyo guys, yung may apple dito, yung itong drum na puno, hiningi kahapon. May babaeng humingi sa akin. Eh sabi eh, ipapakain daw sa kwan, sa kabayo. So sabi ko pwede. At saka nagpasalamat ako kasi sayang naman na itapon. Tapos itong bahay yung nanghingi guys oh. Ayan yung bahay nila, ayan puti. Ayan. Ayan. Ayan yung bahay nila. Pinaparentahan siguro yan kasi naglilinis sila. So ngayon guys, samahan niyo ako mamulot ulit ng mga apple. Tapos ibigay natin sa kanila para mapakinabangan naman. Kasi yung kabayo nila, ito raw yung kinakain. So samahan niyo ako guys. Tapos may dumaan dito kanina guys na lalaki. Eh sabi eh kung nag-harvest, mag-harvest daw ako. Sabi ko hindi. Kukunin ko lang yung sa baba kasi ah may nag, may ano naghingi. So sabi niya pwede ako makahingi ng kwan eh. Eh gagawin daw ng kwan, apple pie. So binigyan ko siya guys ng kwan, isang uh, ano yan? Isang bag na yung yung sa kwan, yung sa store. So lahat na dito sa baba, yung lahat dito sa baba guys oh. Diyan. Pinitas ko tapos binigay ko sa kanya. So malaking tulong din yun kasi para hindi ma-waste yung kwan, yung uh, yung uh, mga mansanas natin. Makinabangan ba? Ma mapakinabangan ng uh, iba. So yun.
Kasama ko si Kon, si Athena. O ito guys, ang laki oh, ayan. Sayang. Kuha na kasi, nalagas na. Tapos dito guys, kahit dito ka nakatira sa kwan, kahit dito ka sa ito nga, ano to, dito sa Canada, hindi lahat kasi ng uh, nandito eh may ganitong uh, kuan, may ganitong uh, tanim, ganyan. Itong uh, apple. So marami ring nakuan pag may dumadaan dito, maraming nanghingi. Oh, ang laki oh. Ayan, sa taas yan. Malaki. Ayan, napakalaki oh, ayan. So, ang gagawin ko na lang, eh, magkuan ako ng ladder. Ng ladder, tapos i-kuan ko. Eh, para makuan ko lahat, makuha. Hmm? Ito guys, yung laman ng drum ulit oh. Ayan. Malapit naman kalahati. Mamayang hapon, may kuan na naman yan. May mga nahulog. So idagdag natin. Tapos mamayang hapon baka puno na yan. Tapos ibigay natin ulit sa kwan, sa kapitbahay para para makuan nila, mapakain sa hayop. Isayang naman pag itapon. Ayun guys, kasama ko si Aton, si Athena. Ayan. Napakalikot. Napakalikot. Sinama ko siya dito sa labas kasi panay tahol niya sa kwan, taas. So yun guys, thank you for watching. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. Tapos eh kuan nyo naman kami guys sa kwan, sa YouTube channel namin. Babush! Ingat palagi.